Tubigan eh.
Malawak pala to eh.
Napakalalim. Bagay, sa swimming pool, kahit ganyan kalalim. Pag nalunod ka, diyan ka lang.
Abay, malalim to oh. Ah, medyo nakainom ka tapos dito ka dadaan.
Tulog ka na, sir.
Ah.
Kain natin sa loob.
<clears throat> Lawak pala to. May isang ektarya ba to, ah, partner?
Baka hindi lang ito.
Ha?
Baka hindi lang.
Sobra?
Yan, hanggang pa yun, nakadulo.
Ah. <clears throat> May manok yun.
Ito, aga ko dito.
Sa'yo?
Hmm, kaaway-away nga na sa hapon.
Ah, nakawala.
Dalawa nag-away.
Ah, nakawala.
Hmm.
Ah, nagsasabong ka din pala.
Kisara mo ko na, kasalar na.
Ha?
Kasalar ba yun ba?
Nakapalaban na ba?
Hmm, nakapalaban nila.
Sino naglalaban?
Sila.
Ah, andito kami sa farm ng ah, farm ni President Elmer ah, Bernardo.
Pwede nga rito maging firing.
<coughs>
Oh, wait, ano, ah, naka-design talaga ito sa firing range. Ah, camping site and firing range to eh.
Parang mahigit isang hektarya to, Pres.
Mahigit.
Eh, ikaw ang titira dito, ah, partner?
Oo.
Dalawa tayo?
Oo. Eh, mas maganda dito pag ah, may chicks tayo dito.
Oh, nako, naloko na.
Bawal, bawal.
Bawal. <laughs> Ah.
Di, biro lang, biro lang, biro lang.
Uh, pas na kami dyan eh.
Oo, graduate na pala tayo dyan.
Ah, graduate na.
Sila na lang.
Ah, sila na lang. Ay, ay.
Ayun, may baka tayo dyan.
Buffalo.
May bupalo tayo dyan, malaki oh.
Ah, ganda ng ano. Apakaganda ng ah, lugar, mga kaibigan. Ito yung ah, farm ni Pres Elmer Bernardo. Ah, kagagaling lang namin kami kanina doon sa resort, ah, Tagaytay. Ay ngayon nandito kami sa Alfonso.